Hello, magandang araw once again mga lalabs, mga bayots. Magandang hapon na Pilipinas, Luzon, Visayas, and Mindanao sa mga kapwa ko din po OFWs around the world. Hello, good morning sa inyo. Mega love shout out. Ang topic natin ngayon mga lalabs, mga bayots, itong tawag dito prediction ni Jovi Vargas, no? Ito ay in-interview siya bago itong New Year, ito New Year yata 'yon, no? At ito yung kanyang nakikita sa 2025 lalo na sa isyu ng politika sa Pilipinas, no? At mga kalamidad, no? Na meron daw, tawag dito, pagdating sa kalamidad, meron daw parang malaking lindol na mangyayari sa Metro Manila at magkakaroon na nakikita daw niya tubig, no? Na parang magkakaroon ng parang Ondoy. So, yun. Pero mamaya na yun. So dito tayo sa politika. Na ang sabi niya dito, parang hindi yata, hindi niya masabi ng diretso. Siyempre, nag-aano din siya, no, nag-aalangan, nag-iingat lang din itong <laughs> fortune teller na to. Eh, ang dahilan daw ng pagbaba or yun, pagbaba ni Bongbong Marcos bilang presidente ay isang babae. <laughs> Alam naman natin kung sinong babaeng yun, ay yung asawa niya. O, sunod-sunod nga yung ano eh, <laughs> panalo na sa loto, talagang sinagad-sagad ngayon ni Palaka ang pandaraya nila dyan sa PCSO. Ito, panoorin natin, mapakinggan natin mga lalabs, mga whites, at magbigay tayo ng komento dahil nagkatotoo, no? At ito ay, sus, Ginoo, matuloy ba? <laughs> Magiging presidente ba si VP Sara ngayong taon na to? Ay, iwan natin, abangan natin po yan, ha?
Philippines in 2025? Any emerging leaders or movements you foresee gaining traction? Kanina meron ka nabanggit.
Meron ako nakikitang plan.
Ano ba?
Kasi ang nakikita ko rito parang magkakaroon ng rigodon eh.
Nako.
I use the word of rigodon because there will be a changes and a person should be out of that position. And our president will do something about na to hear the voice of the masses. Kasi merong isang tao rito na gustong-gusto nilang alisin. No?
Ayun.
And that will be the main event of the year 2025.
And you can see it clearly.
At nagkatotoo yun. Aside sa ano yun, nagkatotoo yung prediction dito ni Jovi Vargas dahil bakit? Unang inanunsyo dito ay ang pangalawang impeachment, eh pang-apat na impeachment ni VP Sara na ngayong araw na to yata ihahain sa Kongreso. At ang pangalawa niyan, yung masaklap na isa pa ay Ang pagtanggal kay VP Sara bilang miyembro ng National Security Council. So tumama dito si Jovi Vargas.
Na mangyayari yan?
Yes.
Beliefs?
And then the opening of the year, I mean, the first quarter of the year 2025 is also, that quarter will be not chaotic, but there will be, I see the sea, the people will be just like from the past, the people power, they're going to do with that, pero hindi naman ganun mas matagumpay, pero parang maingay ang dating sa akin ng
Ngayon.
Oo.
mga papasok na election.
Okay. Pero kanina nabanggit mo, so can you identify kung sino itong pwedeng alisin? At cabinet ba siya? Mataas na posisyon?
Sobrang, yeah, mataas ng position, no?
Like what position? <laughs>
<laughs> Pwede ko banggitin, <laughs> maano ako.
Okay, pero mataas ang posisyon niya.
Mataas, sobrang taas.
Ayaw pang mabanggit na si VP Sara.
Baka matatalo ko pa nga, pwede siyang, basta mataas.
<laughs>
<laughs> Basta mataas.
Okay. So, sometime out of first quarter yan, no?
Yan yung magiging issue, yan yung magiging event for the year
Okay.
Ah, di totoo na nga.
2025, no?
For first quarter. Okay.
But I can also nga pala, no, follow din also the year 2025 is a warning year for us also, no? This is also the year of awakening for us, no? So kung kukunin natin ang mga makikita ko pa rito sa card, mostly meron tayong mga magugulo, sa magulo, meron tayong tinatawag nating, kasi mas nakita ko sa vision yung ano eh, yung earthquake eh, medyo gabi, medyo may kalakasan.
Yun.
And Metro Manila will be affected with this.
Nako.
Pero medyo may kalakasan. I hope hindi ito yung tinatawag nating the big one.
The big one, okay.
But most of the visionaries now, sinasabi nila, ito na yung big one, ano. But for me, I still believe with God na sana hindi mangyari. Ang nakikita ko lang, there is something, a big movement, tremor na mangyayari sa Metro Manila.
Nako.
So, ang Metro Manila ang center?
Ay maapektuhan.
But this can still change, no?
Talaga.
<laughs> Nakakatakot kasi.
Oh, well, it can change naman through the power of our prayer, especially the collective prayer.
Paano? Prayer, yes.
People will help very, ano sana sa prayer, maging prayerful for the year 2025.
Okay.
As I said, this is actually a warning year.
Ano ba?
Hindi ito ganoon, hindi siya well, the year of the snake, according to the Feng Shui, is a good year for everyone. Yeah, on that side. Pero if we base on the changes for the world, sobrang iba.
No? Ibang-iba.
So are we expecting any major calamity this 2025?
Of course.
You already mentioned tremors.
Yeah, yun nga, as I said ano, a while ago, yung earthquake na parating, that's on the first to the second quarter of this year, 2025.
Nako.
I hope magkamali ako. And then, may nakita akong tubig, sobrang laking tubig.
Wag naman po.
No? Pwede ko siya i-consider as tsunami o pwede ko rin i-consider sobrang mataas na pagkabaha na i-consider pa rin na para siyang kapareho ng before the, is it the Ormoc? Ano, no, tama ba?
Yolanda?
No, it happens here in Marikina before.
Ondoy.
Ondoy?
The Ondoy.
Okay.
Nako.
So same magnitude.
Yes.
Kalakas.
Sana, ano, I hope hindi sa
<laughs> Sasabihin na naman ni Bongbong Marcos ganyan, anong gagawin natin? <laughs>
Metro Manila.
Yeah. Oo. Pero is it interrelated? Yung tremors na kaninang sinabi mo, Magkaiba pa yun?
<laughs> Magkaiba yun. Oo, magkaiba. Kumbaga yan yung event na pwedeng magkaroon sa year ng 2025.
Okay. Okay, just can you just go back now a bit? How do you think the current administration's policies will impact the upcoming elections? Nakikita mo ba siyang chaotic or
Actually, yeah, actually this is the card of gulo or the chaotic. Ano?
Nako.
So marami dapat i-resolve ang ating administration, especially the issue about the corruption.
Ha, akap number one.
Regarding about the PhilHealth, kailangan ma-resolve niya yon. No? Kasi yan yung kailangan talaga magawa, mabago. Hindi ko alam kung paano niya i-resolve. Pero mostly, corruption talaga Magiging talagang issue talaga regarding dito sa ano, sa policies na tinatawag.
Wala yun. Walang alam yun.
Okay, kasama din ba yan yung relasyon ng sa pagitan ni Pangulong Marcos Jr. and ni VP Sara?
Well, yung dito naman sa, kasi kung maayos niya ito, no, yung ginamit nilang salitang unity, no?
Wala na yun.
<laughs> Nung ano na yon, nung panahon na yon, kaya nga tinawag nilang unity. For me, magkakaayos pa rin naman yung dalawa, eh, no? Hindi naman yan yung talagang magkakaroon ng rason ng sobrang malaking gulo. Siguro may mga makikita akong yung lang chaotic lang na hindi naman mag-end sa tinatawag natin talagang pagbabago ng administration. But warning pa rin sa kanya.
Kanino?
Sa ating presidente. It's a big warning pa rin, ano? Kasi pwede kasing, nasabi ko na ito before na magiging dahilan ng kanyang pagbaba, babae.
Yun, si KOKAk.
When you say pagbaba, not finishing his term?
Pag-alis.
O Matatapos pa naman ang term ni Pangulong Marcos?
Yes, oo. Parati kong sinasabi na I hope matapos, matapos. Pero kasi medyo warning talaga sa kanya ang 2025.
So, hindi niya masabi na hindi?
Magiging reason ng kanyang pag-alis because of that woman. Pero I have no idea kung sino yung babae. No?
Okay. I must ask you about yung impeachment, no? Yung sa tingin mo matutuloy itong impeachment ni VP Sara?
My ads. So, ayun, mga lalabs, mga bayots. Ang dahilan ng pagbaba ni Bongbong Marcos or mapatalsik siya bilang presidente ay babae. O sino yon? Yung kanyang asawa. Alam nga naman sabihin niyo yung si VP Sara. Nananahimik si VP Sara mula nang sila ay naupo ni Bongbong Marcos sa posisyon bilang presidente si BBM at vice presidente si VP Sara at nagtatrabaho siya ng maayos. Sino ba yung gumawa ng problema kay VP Sara sa pamamagitan ng 125 Confidential Intelligence Fund na yan, na galing din naman yan sa opisina ni Marcos Jr., tinransfer lang yan doon sa opisina ng Vice Presidente. Eh di ba si KOKAk? So si Palaka ngayon ang, na-issue pa siya sa ISAF. O siya yung mga nag-a-appoint ng mga tao sa kung saan saang ahensya ng gobyerno. At nabulgar pa yun ni Maharlika, na puting ahas, nakaila, oh, may kabago pa nga lang ngayon na binulgar si Maharlika doon sa Philippine Postal, di ba? Yung inupo na doon, undergraduate, oh, may resume, tatlong natapos sa isang taon. <laughs> Tapos doon pala nilalagak yung mga illegal na mga gawain nila na dinadaan sa PhilPost. Kapag marunong kang mag-deliver ng mga pirang mga nakulimbat sa kahit sa mga sa custom o sa kung saan, tanggap ka ni Palaka. O yun, binulgar pa ni Maharlika yung involvement ni Palaka sa pagkidnap ng mga bata na doon sa Turkey through ISAF. O.
Sara?
Medyo very strong, ano, kung ano natin, meron talagang gusto siyang matuloy. Pero kung ano naman natin dito sa part ng presidente, ayaw niya, no? Kung ito talaga mag-flourish itong impeachment ito, magiging problema ito. Dito magtataas ang mga tao, lalo-lalo na sa side ng mga Duterte, mga followers o mga supporter ni Duterte.
Nako. Naman, magkagulo talaga.
Mag-aaklas lahat yan.
Oh.
So dapat ito ma-resolve, hindi dapat matuloy.
Let's leave it at that, no? Let's move on to showbiz.
Ayun na. So, sino ba ang may gusto niyan? Kahit ayaw ni Bongbong Marcos? Si Martin Romualdez.
Oh, at saka siyempre si asawa niya, pero dahil kontrolado si Bongbong Marcos, takot siya kay Martin Romualdez at takot din si Bongbong Marcos kay Liza na kanyang asawa, eh wala siyang magawa. Under desire yung presidenteng binoto natin na akala natin, sabi nila eh matapang, tigre ng Norte, putang inang yan, kuteng pala ng Norte ang animal. O ayan, ngayon, under, yung sa AKAP nga eh, insertion nga lang sa budget 2025. Wala, mas pinaboran niya yung AKAP at zinero budget yung tawag dito, PhilHealth. At walang nabago doon sa pag-slash nila ng 12 billion sa DepEd. So, anong masasabi natin dito? Iisipin natin kay Bongbong Marcos. Under, takot kay Martin Romualdez.